Magandang araw sa inyo mga kapogi. Pupuntahan natin yung treehouse natin ngayon. Bali, parang uulan pa. So, iniwan ko lang yung motor ko doon. Tara mga kapogi. Titingnan natin yung sitwasyon ng treehouse natin doon sa taas. Ito yung lagi ko nilalakad papunta doon sa aking treehouse mga kapogi. Nanibago na naman ako dito sa pag-akyat. Ang bilis kong napagod. Nakakahingal. 2 linggo tayong bakasyon sa Mindanao. Kaya yung katawan natin, nanibago. Mabilis ako napapagod. Parang uulan pa. Ayan. Ayan. Normal pa rin mga kapogi. Ayan. Akyat tayo dito. Ay. Sumama pa. Isa natin. Walang damage. Tinalian ito ng aking biyanan para sa bagyo. Bale yung binalita ng bagyo mga kapogi na dadating ng bagyo dito, pumunta pala dito ng aking biyanan para itali ito. Kaya in case man na, diba, para tumibay pa lalo. Swerte yung treehouse natin kasi nga lumihis yung bagyo. Tatanggalin natin ito mga kapogi. Bale wala tayo dito ng tripod ngayon na dala. Kaya hinawakan lang muna natin ng kamay. Hindi ko alam kung saan nilagay ng aking biyanan yung pantukod dito kasi hinahanap ko na. Hindi ko makita eh. Ang lutuan naman nandito na, nilagay sa gitna. Wow. Wow. Kaso, hindi natin ito mabubuksan mga kapogi dahil yung pantukod, di ko alam kung saan nilagay ng aking biyanan. Kaya isasarado na lang muna natin to dahil hindi pa naman tayo gagawa ng content. Ayusin ko na lang to pag gagawa na ulit ako ng content mga kapogi. Ngayon, pumunta lang ako dito para tingnan yung sitwasyon kung okay pa ba yung ating treehouse. Sa ngayon mga kapogi, wala namang pinagbago. Bali, ito yung lamisa ko. Yan. Yan. Bali, ito yung ko natin. Yan, yung cellphone holder natin, meron lang ako dito dala.
Ayos naman, namiss ko yung treehouse natin. So, yan, hindi pa natatapos. Eh, bali ngayon lang ako nakaakyat dito. Kasi nagpahinga pa ako, mga kapogi. Tapos may dumating pa na bisita sa ating bahay. Kaya <clears throat> medyo natagalan tayo pag-akyat dito sa taas ng bundok. Yan. Ito yung first floor natin. Hindi pa natin natatapos. Naiwan natin ito na nakatingga dahil biglaan yung pag-uwi natin ng Mindanao. Yan. Ayos naman. Wala naman pinagbago, mga kapogi. Okay pa naman yung treehouse natin. Okay. Bababa na tayo. Medyo magalaw yung kan natin kasi wala yung tripod natin dito. So ngayon, mga kapogi, okay pa naman yung treehouse natin sa taas. Wala namang problema. Hindi naman dumaan dito yung bagyo. Kaya wala naman damage. Ang gagawin natin, pagpatuloy natin itong paggawa natin dito ng first floor. Kaya abangan nyo ang ating pagpatuloy ng paggawa natin dito ng first floor ng ating treehouse. Kaya ngayon, hanggang dito na lang muna, mga kapogi.